Kunyari lang.
Ay, naisipan namin maggulay ng fresh. <laughs> Wala kasing maulam kaya magugulay kami ng makukuha lang sa paligid. Da! Ayan, malunggay.
Papaya?
Asan ang papaya mo?
Ayun oh, may malaki-laki oh.
Saan? Ito yung papaya niya. <laughs> Sige, kuha.
Kuha tayo ng isa?
Kuha ka.
Isa lang. Mhm.
Laglag na.
Tinabasan ko ito kahapon.
Ay, nagtabas ka?
Mm.
Tapos yan, alam niyo yan, Chinese malunggay. Wait lang. Ere, oh, yan.
Kilala nyo ba yung halaman na yan?
Yan, yung ganyan, oh. Chinese malunggay yan.
Gulay.
Yan, ang dami.
Mhm.
Kinalat-kalat na namin siya.
Ang lago.
Kuha ka pa. Sarap yan. Ah, malunggay, papaya, Chinese malunggay. Tapos, sawagan natin siya ng pritong galunggong.